Nasilip ni Congressman Edcel Lagman ang mga tinawag nitong alien projects sa panukalang budget ng Department of Public Works and Highways. Ito anya ang proyektong hindi dumaan sa mga district engineering offices ng DPWH. Sa budget deliberation sa panukalang budget ng DPWH para sa 2024, nagpahayag ng pagkabahala si Lagman sa mga alien projects na pwede umano makaapekto sa limitasyong itinatakda sa iba't ibang distrito sa bansa. Paliwanag ni Lagman, may ceiling o hangganan ang halaga ng mga infrastructure projects sa partikular na distrito at ito ay dapat base sa accepted standards. Sagot naman ni DPWH Secretary Manuel Bonoan, sa preparasyon ng budget, tiniyak umano nila na fully coordinated ang mga proyekto sa mga distrito sa mga miyembro ng Kongreso. Dagdag pa ni Bonoan, mayroong proseso para maipasok ang mga proyekto na nais bigyang prioridad ng mambabatas. Pero giit ni Lagman, sa kabila ng ginagawang ito ng DPWH, mayroon pa ring proyekto na nasasama sa National Expenditure Program kahit na hindi dumaan sa Engineering Office. Samantala, umaabot sa 821.1 billion pesos ang panukalang budget ng DPWH para sa 2024. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.